Dili man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray, ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal.
Pa!
Palayo sa akong anak. Basig makapatay niya ko!
Pa! Pasaylo ako. Pero bisag unsaon pa nimo, di mahimo nga buwagan ako si Christian.
Ah! Ayaw, Noy.
Di na ka mapakita sa gagawa. Diya ganahan mabuak pa nimong naong.
Hawa ko na mo! Ayaw! Wa makalabot ani ha, pagkapil-apil!
Pagpuyo! Pagpuyo!
Di lagi ko mabati ka!
Pagpuyo!
Bisag mag-unsa pa sila. Di sila kapugos aron malayo ko nimo.
Salamat eh. Nga nagpabilin gyapon ka. Uban nako.
Di ko magpalayo nimo, Christian.
Bisag mag-unsa pa sila. Bisan patyon pa ko nila. Dili ko molayo nimo. Naa ra ko pirmi.
Mahal kay ka, Christian.
Mahal pud kay ko.
Christian? My love? Christian?
Paminaw nimo ba kuha ka tag-isda ron nga tugnaw man kayo?
Anong day tugnaw day? Ako ha toy. Naibaw ka kanang mga isda dili na kandingon. Sama nimo.
Huh, grabe pud nimo ba chan. Naligo sa biya ko gahapon biya. Tanawa. Paminaw, sumuta ko.
Baho nimo eh.
Huh.
Uy!
Oh, good town.
Kasayo gud ninyo.
Oh my love.
Oh. <laughs> Pagkasayo gud ninyo.
Lagi managat ni ron. Aron doon na tayo sa danon.
Ay, napo may yun una nito kanila to. Kanon.
Sige ra bro, mas gusto mo guna ko labas ko. Ba?
Oh.
Siya jud din ako ng kalakiha oy.
Sige, haron maglungag ko niya atong mahikay inyong nadakop.
Sige, sige, sige. Mobalik ra mi dayon. Di ara mi sa doon.
Ay, ayo mo ha.
Bichan.
<laughs> Oh.
Labing-labing ko man.
Sige, dako ba kog tarong ha?
Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Saway kinutuwa. Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan.
Makakuha ba ka tani ba no?
Nibalik na sa gana. Kano sa man tawa makakuha?
Mao sad no?
Agto tas unahan eh. Murag daghan-daghan didto.
Bay, na may problema ni Lilac, bay?
Problema? Wa man.
Mao ba, bay?
Time para. Nganong nakapangutan na man kana?
Day, wala mo problema. Sa kausa?
Wa man. Bisan pobre ta, makakaon man lang gihapon ta. Usa pa, wa man sa may mag-away.
Ako ka, bay, no? Kung maminyo ko, inana ka ako masawa. Kanang, dili ka ba mangaway ba? Na hindi ka ba masilos? Kabaw, gud ka nga gwapo gud ta.
<laughs> Ibaw ka bay? Kung tarong nga imong maasawa, oh, sige na magsilos.
Tarong ba, oy?
Ako, nagtinarong bitaw ko bitaw.
Nagtinarong di ako.
Ang ako ba, kung tarong nga imong masawa, sama nimo, di na magsilos. Kung tarong siya, parehan ako. Kita bitaw ka na sa asawa sa Lilac. Ibaw ba din na magsilos? Ibaw man siya na siya ra. Pareha man may tarong duha. Diba? <laughs> Gwapo biya ka.
Bitaw sab no?
Pero naa lang gyud kay ginahuna karon bay.
Unsa man na, bay?
Kuan bay? Bahin sa akong gisaad niya.
Unsa man imong gisaad niya, bay?
Day! Day Lilac, maayong adlaw diha oy.
Oh, may adlaw po.
Buntag diha. Ay, may gani kay ni aka day. Pwede ka manurig labas ron?
Ay, wala lagi kay kanang wa man di man maayo ang panahon gabi gud.
Oh, bitaw, bitaw day no kusog kay hangin.
Aw, day kanang ako may ato aling ko.
Dali manglingkod gyud mi eh kay naa mi toyo ali day.
Basta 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 ha. Ah.
Ay, salamat.
Ang sa di ato ah.
Unsa man imong gisaad ni Lilac, bay?
Isaaran ako sa kasal.
Ha? Kasal? Tuod no? Wa man mo makasal?
Oo. Pero wa ko kalimutan na bay. Saad ko na nako niya. Apiki lang gyud. Parehas ron. Timing kayo. Naguba ang usa ka makina sa akong sakayan. Lisod kay panagat gud.
Unsaon man na nimo, bay?
Kanus aman jud mo magpakasal?
Kwarta ra akong gipaabot bay. Pero wa ko magpakawa sa paglaom.
Wa man ka siya maghisgot na bay. Basin okay ra niya ba nga di mo magpakasal? Total, nag-ipo naman mo.
O lagi bay. Pero ang saad, saad manggod. Isaad ko niya nga magpakasal mi.
Ah, dali na kay na ron bay oy. Daghan na kayong libreng kasal ron. Gusto ka ako mo kasal ninyo?
Ninduta gid siguro sa. Libre gud na. Pero ang ako bay, gusto nako ikasal mi sa simbahan. Kanang dako ang hikay. Mao gud na akong gisaad niya. Gusto nako ipakita sa iyang kaparintihan nga wa masayop si Lilac sa pagpili nako.
Kung mao na bay, dugay-dugay pa jud na mahitabo.
Oh. Pero paningkamutan ako bay. <laughs> Dublihon ako. Dublihon ako akong trabaho. Ang gusto man gud nako bay, makasal mi sa dili pa mi magkaanak. Mao gud na akong gisaad niya.
Kani day o, angayan kay ka day.
Bitaw, tan-awa ra gong kolor day oh, nindot kaayo day. Oh. Isuko dayon kay aron palito na. Sige day, isuko day.
Ah. Ay.
Hala, ngayon na niya. Uy, nisamot jud ka kaputi anak day. Sige day ko ha anak day, di apa. Time pa. Ko sa mong baligya diha, ako sa. Na, kani, lipstick. Nya. Di apa gi para ko anday. Make up. Make up day, masamot jud ka kagwapa ana. Kani importante kay nimo day kay sunblock man ni kanang manuroy kag isda init kay isda nang kinahanglan magbutang gyud ka ani day. Nga naa pay lipstick oh. Samot kag kagwapa ana.
Kana day o, data-datahi lang na day, barato ra kay na day. Ah.
Bitaw day. Pero time pa. Handes Christian day.
Nanagat sila para sa panud-an mo ba?
Ah, mo ba? Ay timing day kaayo meron. <laughs> Day, sige na day ba? Palitan na na day. Uy, barato ra kay hatag suling ana.
Ay.
Di ba day? Pahangyo ra na niya nya data-data ra gud.
Barato ra kay na.
Nya kari sa day oh. Ngayon lagi kay kaaning lipstick day. Sige na day uy, aron sa taon mahalinan mi day.
Oh, kanindot. Eh, ay,
Sige na day uy.
ay, nalang eh. Okay.
Nalang ko ling. Sugot kag ay nalang ling.
Ayaw lang. Sige day.
Sige na day Lilac uy, siya ba tihi kaayo. Syaro naman sa Christian. Wa gyud siya kapalit nimo bisag unsa, bisag sinina, nya kanang lipstick. Sag kana lang gud, syaro sad.
Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way kinutuwa.
Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa
Eh, daghan man sa gugog sinina nang niya. Eh, lisod ko ganahan mag-usik-usik sa kwarta kay lisod ba ang panahon na.
Ay, depende raman sad na nimo, day. Sa imong paglihok ba? Kay og dili sad ta mo lihok, aw makaluluoy sad ta kaayo. Pobre kaayo ta. Pero tanawa ra gutong usa nako kapag umangkon. Karon, dato na kaayo.
Si Almira imong pasabot nang?
Oo, si Almira. Ay, dato na ka is Almira, day, uy. Basta ikaw, ayaw pagpakawa sa paglaom. Kay dako pa kay kag higayon. Baling?
Dito day.
Oo. Kiuli. Di gyud ka mo palit ani, day.
Ay, na lang. Okay.
Duol naman lang dayta. Kibaw ka bay? Pasalamat ba ako ng Lilac. Nakasabot siya sa mo sitwasyon.
Aw, butan mo sa na si Lilac bay. Pilit sa kina siya nimo. Buinas lang ay ka. Kay ikaw yung nakaunang kita niya. Na, kung ako pa.
Saba diya eh.
Lagi! Mga gwapo gud ta.
Asa dapit. Naluoy ba ako niya? Pero magunsa na lang ka ako. Kumawa siya nako.
Aw, <laughs> siguro gyud bay. Muhila ka. Muhila ka popcorn.
Mao na akong gipangandoy ug gipangayo sa Ginoo bay. Nga di siya mausab.
Nakaantos mga na siya nga pila mo katuig nag-ipon. Mausab na hinuon siya. Naanad na na sa inyong kapobre bay. Ligre ka sila dito ba yun?
Doon na gyud ta.
Ah, mga to ta.
Oh, day, uy, dato na jud kay is Almira, day. Ikaw sa day, no? Kun wa pala unta ka maminyog sayo, dato na unta kayo karon. Itsura nimo ay halin nun kay tanan. Kaapan lang kay nagpadama kang Christian.
Dolor, pangintriga naman ng imo, abi kay walas Christian.
Ay, si Suling, baya mangunay man. Sa man kaling, oy, amiga man taling. Dili biya ni pangintrigang ako. Wa taon ko mangintriga ana, oy. Parente ko manggani na siya. Pero tinuod man sa akong gisulti, nga nadaam ni siyang Christian.
Parinti man day imong duha, no?
Day, asa naman? Sige na, day, palitin ng lipstick, day. Bisag kanilang, day, oy. Halinan sad mi ba? Sige na.
Pasensya na mo nang pero di ko palit ana.
Aning blouse?
Kinisang blouse, day.
Di jud ka, day?
Ay, mananghid pa kong Christian, ana.
Nagidangat ro nimong bataa ka. Mananghid pa kang Christian. Hindi kinahanglan man kaayo ni gamit man kaayo ni nimo. Pananghid pag ginoon nimo sa imong bana.
Day, malipayon ka uban ni Christian? Ha?
Mao na. Kumbaga nang pangutanaha, oy. <laughs> Malipayon ka ba kuno, oy, uban ni Christian?
Nang, ngano di ay, unsay buot niyo pasabot?
Ang buot ipasabot ana. Nahigugma ba gyud kaayo kang Christian? Kani agog ka, nagantos gud ka uban niya. Di baling?
Lain pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way kinutuwa. Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa
Dili nang, di ko makahimo nga mubiya ni Christian. Importante kay siya sa akong kinabuhi. Di ko makadawat nga mawa siya nako.
Mao ba? Aw. Saon ta man, no? Pero okay ra sa imong kinabuhi, day, nga magantos ka uban niya.
Mao gyud, day.
Bisag unsa pa iyang isulti batok ni Christian, di ko matandog ana. Aw, hinuon, masakitan ko kay gipakaubos niya siya.
Sige, day, di man ka makuha ani. Adto na lang ko. Dolor.
Oh. Ay, mo na kaling.
Mauna na lang ko nimo. Kay na ko hatdan ani.
Ah, sige, Ling. Sige, sige, sige. Makita ra ta dito, ha.
Oo.
Ay, magistorya pa mi ari akong pag-umangkon. <clears throat> Day. Balik ta sa ato istorya, day, ha. Kay pasabton ta ka, day, ha. Basig malain ka nako. Ako ba ya? Pabiya taon ako gipakaubos si Christian, day. Ang ako igo ra jud kong namaligya kay sa ako sang pamugas in town. Sige na sa day ba? Paliti na sa gaha ko, day, ay iyawat na lang pud na akong halin. Kaya di bitaw kas ako bayad, day. Data-data bitaw. Gina.
Di lang sa lagi ko nang.
Siya ba? Hadlok kay siyang Christian ay. Mura na lang yun, unsa na lang yun kabangi si Christian nga mahadlok man siya. Sige na ba?
Day? My love. Day?
Ah, kadiyot sa nang ha.
Sige, day.
Uy.
Uy, my loves.
Oh.
Nasa ka?
Kaya. Oh. <laughs>
Ano?
No, samok ka.
Niam lagi ka nang.
Ay, dong.
May hapon diha ng Dolor.
Hapon, ay hapon. Dong, ni alagi ko dong kay nagdako baligya ni Day Lilac dong. Gamit kay ni niya dong oh. Para pagwapa dong ba, pagwapag samot na lipstick, make up niya, sunblock sa iyang pagpanurig isda dong ba para maprotektahan siya sa kainit sa adlaw dong.
Ay,
Ikaw, my loves. Asa man?
Palitan ni dong.
ay, ayaw na lang.
Ganahan ka?
Ganahan ba na siya?
Ayaw na lang, eh. Ayaw, okay raw, ayaw, ayaw raw, eh.
Ganahan na siya ning lipstick dong ay.
Ayaw, di okay ra, ayaw.
Ina dong promo ba ni dong? 400 biya tani, hatag rin ako 250. Yun na dong.
Ay, ayaw, ayaw. Ayaw.
Barato man lang na bay no?
Okay ra lagi.
Oh, oo. Rato lagi.
Oh, kay gamit.
Gi-promo na ni ng Dolor.
Barato eh, kay kuha. Oh.
Bitaw doy. Lilac ba yo? Dudoy pa bayra Lilac ay. Ikaw day. Abi naman lang kay minyo dili ka magpagwapa. Kikinahanglan gihapon na nimo day. Oy, bisag gwapa na ka pero padugang ba?
Dili naman na kinahanglan magpagwapa si Day Lilac ng Dolor. Kay natural ra man na iyang kagwapa. Humot na kayo. Ya, usa pasad, wa man na pasag din ni Bay Christian.
No.
Pastilan uy, mingawa na nako nimo Lilac. Kumusta naman diay si Christian? Naa na mo'y anak?
<laughs> Palagi. Pa man tagay sa Ginoo, eh.
Wa jud ay gihapon mausab ang dagat, no? Mao ra gihapon, pareha sa una. <laughs> Mahinumdom noon ko nga katong nangaligo ta.
Bitaw, no?
Ah, tuod diay. Kumusta naman mo si Lilac? Siguro malipayon kay mo, no. Kay kamo man gyud nagkadayon.
Ug wala na'y lain pa.